Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Jim at ngayong araw gusto ko pong pag-usapan ang isang mahalagang paksa, ang mga maling gawain sa umaga na dapat iwasan ng ating mga senior citizens. Marami po sa ating mga nakatatanda ang nagsisimula ng araw sa paraang hindi ligtas para sa kanilang katawan. Minsan iniisip natin na normal lang na medyo mahilo o manghina pagkagising. Pero sa totoo lang, may mga bagay po na ginagawa natin tuwing umaga na maaaring magdulot ng problema sa ating puso, dugo, at kalamnan. Sa video pong ito, tatalakayin natin ang 5 maling gawain sa umaga na sumisira sa kalusugan ng mga seniors at bibigyan ko po kayo ng mga ligtas at epektibong paraan para maitama ang mga ito. Pero bago natin simulan, maaari po ba na i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Paki-comment na rin kung nasa ang lugar kayo ngayon para malaman ko kung hanggang saan umaabot ang mga videos ko. Ngayon, simulan na po natin. Kapag tayo ay tumatanda, maraming pagbabago ang nangyayari sa ating katawan. Una, bumabagal ang metabolismo. Ibig sabihin, mas mabagal ang pagproseso ng pagkain at enerhiya. Pangalawa, humihina ang ating muscle strength at balance, kaya mas mataas ang posibilidad na madapa o mahulog. Pangatlo, mas sensitibo ang ating cardiovascular system o ang ating puso at mga ugat, kaya't mas madaling tumaas o bumaba ang blood pressure kapag may biglang galaw. At panghuli, nagbabago ang ating circadian rhythm o body clock. Mas maaga tayong nagigising pero madalas ay kulang o putol-putol ang tulog. Kung mali po ang ating simula ng umaga, maaaring magdulot ito ng pagkahilo at pananakit ng ulo, pagtaas ng blood pressure, paglala ng pananakit ng kasukasuan, sakit sa tiyan o acid reflux at sa ilang kaso, pagkahulog na maaaring magresulta sa bali. Kaya isipin po natin ang ating katawan na parang isang sasakyang matagal nang ginagamit. Kailangan muna itong painitin bago umarangkada para makaiwas sa aberya. At sa mga susunod na bahagi, tatalakayin natin isa-isa ang mga maling gawain at kung paano natin ito mapapalitan ng mas ligtas na routine. Ang unang maling gawain na dapat iwasan ay ang biglang pagbangon mula sa kama. Kapag tayo ay natutulog, bumabagal po ang tibok ng puso at bumababa ang blood pressure. Pagkagising, kung bigla tayong babangon, hindi agad nakakayanan ng puso at ng ating mga ugat na mag-adjust. Ang tawag po dito sa medical na termino ay orthostatic hypotension. Ito po ay biglang pagbaba ng blood pressure kapag tayo'y tumayo mula sa pagkakahiga o pagkakaupo. Kapag nangyari ito, bumababa ang daloy ng dugo papunta sa utak, kaya tayo nahihilo, nanlalabo ang paningin, o minsan nawawalan ng malay.
Mataas ang panganib ng pagkahulog at pagkabali ng buto. Maaaring mag-trigger ng arrhythmia o irregular na tibok ng puso sa may mga sakit sa puso. Nakakadagdag ng stress sa puso at utak, lalo na kung may history ng stroke o heart attack. Kaya po imbis na biglang babangon, sundin natin ang tatlong bahagi na rule sa ligtas na pagbangon. Magising ng dahan-dahan. Pagmulat ng mata, huwag agad tatayo. Huminga ng malalim, mga 5 hanggang 10 segundo. Umupo muna sa gilid ng kama. Umupo ng mga 20 hanggang 30 segundo habang dahan-dahan iniinat ang leeg, balikat at kamay. Tumayo ng mabagal. Pagkatapos lang tumayo kapag naramdaman na stable ang balanse. Simple lang po ang teknik, pero napakalaki ng maitutulong nito para maiwasan ang aksidente at mapanatiling ligtas ang inyong umaga. Ang pangalawang maling gawain ay ang hindi pagkain ng tamang agahan. May ilan po sa ating mga seniors na sanay uminom lang ng kape sa umaga o minsan wala talagang kinakain. Iniisip natin na okay lang yan, pero sa katotohanan, malaking epekto nito sa ating kalusugan. Bakit delikado ang skipping breakfast sa seniors? Kapag natulog tayo sa gabi, halos 7 hanggang 8 oras tayong walang pagkain. Ibig sabihin, mababa na ang sugar level ng ating dugo paggising. Kapag hindi pa tayo kumain sa umaga, lalo pang bumababa ang blood sugar at nagdudulot ito ng pangangayayat o muscle loss dahil kukunin ng katawan ang enerhiya sa ating muscles. Pagkahilo at panghihina dahil kulang sa glucose ang utak. Panganib sa heart health, lalo na kung may kasamang high blood pressure o diabetes. Mayroon din pong masamang epekto kung mali ang kinakain sa agahan. Halimbawa, sobrang alat na pagkain tulad ng tuyo at instant noodles o sobrang tamis na tinapay at matatamis na inumin, maaaring magpataas ng blood pressure at blood sugar ng biglaan. Tamang rekomendasyon ng doktor. Una, kumain sa loob ng isang oras pagkatapos magising. Makakatulong ito sa pag-stabilize ng blood sugar at energy level. Pangalawa, pumili ng balanced meal. May protina tulad ng itlog o isda, may complex carbohydrates tulad ng oatmeal o whole grain bread, at may prutas tulad ng saging o papaya. At pangatlo, limitahan ang sobrang alat at sobrang tamis. Maiiwasan na nito ang biglaang pagtaas ng blood pressure at blood sugar. Kung tama ang simula ng ating araw sa pagkain, mas may lakas tayo para kumilos, mas malinaw ang isip at mas protektado ang puso at utak natin. Ang pangatlong maling gawain ay ang hindi pag-inom ng tubig pagkagising. Alam niyo po ba na sa buong magdamag, habang tayo ay natutulog, nawawalan tayo ng halos 1 litro ng tubig sa pamamagitan ng paghinga at pagpapawis? Kaya paggising, automatic na medyo dehydrated na ang katawan natin. Epekto ng dehydration sa seniors. Sa mga senior citizens, mas mababa na po ang thirst sensation. Ibig sabihin, Kahit kulang na sa tubig, hindi agad nakakaramdam ng uhaw. Kapag tuloy-tuloy ang ganitong sitwasyon, maaaring magdulot ng pagkahilo o pagkawalan ng balanse, pagkapagod at panghihina, pananakit ng kasukasuan dahil kulang ang joint lubrication, paglalapot ng dugo na pwedeng magpataas ng risk ng stroke o heart attack, pagkakaroon ng UTI o impeksyon sa ihi. Kadalasan, mas inuuna pa natin ang kape o tsaa kaysa tubig. Ang problema po, pareho silang may caffeine na mild diuretic. Ibig sabihin, mas mapapadalas ang ihi, kaya lalo tayong mauubusan ng tubig. Tamang rekomendasyon ng doktor. Una, uminom ng isang baso ng maligamgam na tubig pagkagising. Nakakatulong itong i-rehydrate ang katawan at gisingin ang ating metabolismo. Pangalawa, iwasan muna ang sobrang malamig na tubig sa unang inom pagkagising. Maaaring magdulot ito ng mild na shock sa throat at stomach muscles, lalo na sa seniors na may acid reflux. At pangatlo, targetin ang 6 hanggang 8 baso ng tubig sa buong araw. Hatiin sa maliliit na portions para hindi mabigla ang kidneys. Ang simpleng pag-inom ng tubig sa umaga ay parang pagbibigay ng bagong sigla sa buong katawan. Maliit na gawain, pero malaking tulong para maiwasan ang pagkahilo, pananakit at iba pang komplikasyon. Marami po sa ating mga seniors ang nagsisimula ng araw sa isang tasa ng mainit na kape. Walang almusal, walang tubig, kape agad. Masarap nga naman sa pakiramdam, pero alam niyo po ba, ito ay isa sa mga pinakadelikadong gawain sa umaga kung walang laman ang ating tiyan. Ano ang nangyayari sa katawan? Ang ating tiyan ay natural na gumagawa ng stomach acid para tunawin ang pagkain. Kapag walang laman ang tiyan at uminom tayo ng kape, lalo nitong pinapataas ang acid production. Ito ay maaaring magdulot ng acid reflux o hyperacidity, pananakit at kabag, paglala ng gastritis. At sa matagal na panahon, pwedeng magresulta sa ulcer. Dagdag pa rito, ang caffeine sa kape ay isang stimulant. Kapag walang laman ang tiyan, mas mabilis itong naa-absorb sa dugo, kaya't maaaring magdulot ng biglaang pagtaas ng heart rate, panginginig at anxiety, pagtaas ng blood pressure, lalo na sa may hypertension. Tamang rekomendasyon ng doktor: una, kumain muna bago magkape, kahit maliit lang, tulad ng saging, tinapay, o crackers, para may buffer ang tiyan laban sa acid. Pangalawa, uminom muna ng tubig bago magkape. Makakatulong ito sa hydration at para hindi maging sobrang concentrated ang epekto ng caffeine. Ikatlo, limitahan sa 1 hanggang 2 tasa ng kape sa isang araw. Iwasan ang pag-inom ng kape late in the afternoon para hindi makaapekto sa tulog. At ikaapat, kung may acid reflux o gastritis, mas mabuting iwasan ang kape o pumili ng decaf. Ang kape ay hindi masama kung iniinom sa tamang paraan at tamang oras. Pero tandaan po natin, Ang umaga ay dapat magsimula sa pagkain at tubig bago tayo mag-enjoy ng ating paboritong tasa. Ang ikalimang maling gawain na madalas gawin ng seniors ay ang pagbubuhat agad or paggawa ng mabibigat na gawain sa umaga tulad ng pagbubuhat ng mga bagay timba ng tubig, paglipat ng mabibigat na paso o pag-aayos ng mabibigat na kasangkapan. Bakit delikado ito? Sa umaga, ang ating mga kalamnan at kasukasuan ay mas malamig at mas stiff dahil sa magdamag na hindi paggalaw. Kapag biglang binigla ng mabibigat na trabaho, nagkakaroon ng muscle strain o pagkabanat ng kalamnan, joint pain at paglala ng arthritis, panganib sa likod tulad ng lumbar strain o slipped disc, biglaang pagtaas ng blood pressure dahil sa physical exertion para sa may sakit sa puso, lalo pong delikado, maaaring mag-trigger ng chest pain o, sa matinding kaso, heart attack. Tamang rekomendasyon ng doktor. Una, mag-warm up muna sa umaga, mag-inat, maglakad-lakad sa loob ng bahay, at iikot-ikot ang mga braso at balikat sa loob ng 5 hanggang 10 minuto bago magsimula ng gawaing bahay. Pangalawa, iwasang magbuhat ng higit sa 5 kilo ng walang tulong. Kung kinakailangan, gumamit ng cart o humingi ng assistance. Pangatlo, piliin ang tamang oras para sa mabibigat na gawain. Mas mabuting gawin ito pagkatapos ng almusal at ilang oras matapos magising para mainit na ang katawan at stable ang blood pressure. Pang-apat, gumamit ng tamang posture sa pagbubuhat. Baluktutin ang tuhod, hindi ang likod, at panatilihing malapit sa katawan ang binubuhat. Ang katawan po natin sa umaga ay parang bagong gising na makina. Kailangan muna itong painitin bago gamitin sa mabibigat na trabaho. Tandaan, hindi masama ang pagiging aktibo, pero mas mahalaga ang pagiging ligtas. Ngayon na alam na natin ang mga maling gawain, pag-usapan naman natin ang tamang paraan para simulan ang umaga ng isang senior. Ito po ay isang step-by-step morning routine na ligtas, madaling sundan, at makakatulong para maging masigla ang buong maghapon. Step 1. Gumising ng dahan-dahan. Pagmulat ng mata, huwag agad tumayo. Huminga ng malalim, mga 5 beses, para mabigyan ng sapat na oxygen ang utak. Iunat ang kamay at paa para magising ang mga muscles. Step 2. Umupo muna sa gilid ng kama. Magtagal ng 20 hanggang 30 segundo bago tumayo para maiwasan ang biglang pagbaba ng blood pressure. Dahan-dahang igalaw ang leeg at balikat. Step 3. Uminom ng isang baso ng maligamgam na tubig. Nire-rehydrate nito ang katawan pagkatapos ng 7 hanggang 8 oras na walang tubig. Nakakatulong din para gisingin ang metabolism at digestive system.
Step 4. Kumain ng light, balanced breakfast, may protina, itlog, isda o yogurt. May complex carbs, oatmeal o whole grain bread, may prutas, saging, papaya o mansanas. Iwasan ang sobrang alat o tamis. Step 5. Maglaan ng 5 hanggang 10 minuto sa light stretching o paglalakad. Pinapainit nito ang joints at muscles para maiwasan ang injury. Nakakatulong din para gumanda ang sirkulasyon ng dugo. Step 6. Limitahin ang kape. Kung iinom ng kape, siguraduhin may laman na ang tiyan. 1 hanggang 2 tasa lang sa isang araw at huwag inumin ng late para hindi makaapekto sa tulog. Step 7. Planuhin ang araw. Gumamit ng notebook o planner para isulat ang mga gagawin. Nakakatulong ito sa memory at nagbabawas ng stress. Kapag ginawa natin ang routine na ito araw-araw, makakaiwas tayo sa biglang pagkahilo, pananakit at pagkapagod sa umaga. Mas magiging maayos ang sirkulasyon, mas magiging alerto ang isip at mas magiging magaan ang pakiramdam. Mga kaibigan, tandaan po natin, ang umaga ay parang unang pahina ng isang libro. Kung paano natin sisimulan, makakaapekto sa buong kwento ng ating araw. Para sa ating mga seniors, bawat araw ay mahalaga. Hindi lang po para mabuhay ng matagal, kundi para mabuhay ng masaya, malakas, at may kalidad. Kung iiwas tayo sa maling gawain sa umaga at papalitan ito ng tamang routine, mas magiging magaan ang pakiramdam, mas malinaw ang isip, at mas magiging masigla ang puso, literal at emosyonal. At para sa mga anak, apo, at caregivers na nanonood ngayon, ang simpleng pag-alalay at pag-remind sa ating mga mahal sa buhay ay malaking tulong para sa kalusugan nila. Ang malasakit na ipinapakita natin araw-araw ay hindi lang nagpapahaba ng kanilang buhay, nagpapaganda rin ng bawat araw na kasama natin sila. Alagaan po natin ang umaga para maalagaan ang ating buong buhay. Ako po si Doc Jim at lagi kong paalala, ang kalusugan ay puhunan. Kaya simulan natin ang bawat araw ng tama.